Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kanter. Ah, ngayon po ay gaya ng nasabi ko sa inyo na nakaraan. Ito kasi mga nilinis natin na nakaraan ng mga maitim. Ayan, natirhan po siya ng mga mantsa na tira-tira may maitim. Yan. Eh, kaya nung naipangako ko sa inyo, gagawa natin ng paraan itong malinis. Ngayon ay tatry po natin ipanlinis yung ito, metal polish. Yan. Metal polish. Yan. Try lang po natin kung ito mga mantsang itim na to ay matatanggal niya. Pero may paalala lang po ako na uh, kung lilinisin po ay silver o silver coins, eh huwag nyo pong itry, baka po masira yung inyong silver coins. Yan. Atin pong umpisang linisin, mga kanter, mga kaibigan. Ito po kasi metal polish, ito palinis namin ng gunting. Ngayon ay itatry natin ipalinis ng tunayin natin mas maitim na to. Yan, maitim po yan ah. Tingnan natin kung puputi pa siya talaga. Pero kung hindi na, sorry. Try lang naman eh kung kaya pang tanggalin. Ang coins ko po kasi pag uh, sobrang luma na rin, mahirap na rin po talagang ano yun eh. Lalo na pag sobrang dumi. Mahirap na po linisin. Tsaka minsan, pagka cleaning coin, ayaw na ng ibang bilhin kung ibibenta man. Lalo na kung yung mga rare. Ayan. Hindi po basta-basta nililinis yan mga kaibigan. Ito naman, nagtatry lang kasi ako maglinis ng barya, kaya para to sa mga halimbawa, may barya tayong pwedeng gawing koleksyon na mas maganda, mas malinis para magawa natin ito. Sample lang naman to. Kasi nga, madudumi.
Ito po kasi pinalilinis ko sa gunting pag kumitim eh. Pero tingin ko itong barya na to talaga may kalumaan na rin. Tsaka ano na siya, mantsa na talaga. Na ano naman siya, natatanggal naman yung ano niya, lumilinaw yung ganyan no. Kanina hindi na masyado makita yung ano nito eh. Yung mukha nung ano. Pero tingin ko hindi na siya kayang palinisin ng ano, yung puputi siya ng husto. Lagyan natin ng konti. Itong banda maitim na to. Ayan. Ito yung nilinis natin nung nakaraan, may ginamitan ko ng kalamansi. Kaya lang pag ang coins talaga ay lilinisin mo ng ng ano ng sa metal polish yan, matagal po. Gugugol tayo ng mahabang oras. Yan, ito pang santo, sunod natin to. Ano, kita nyo, amusin amusin yan. Try natin tong nagbihan na linis. Hmm, itim po niyan eh. Hindi po maitsuraan yan. Hindi pa rin po siya ano.
Nakintab naman po siya, kaso may mga mancha-mancha. Ayan. Kita nyo naman, maitim yung kanina. Hmm. Mas lumilinis naman siya, kaya lang yung mga parang itim-itim talaga mancha, hindi na po makuha talaga yan. Ang hirap. Hindi na, hindi ko alam kung paano tanggalin. Parang ano na siya talaga, yung mancha na yan. Yan ah. Pero kanina hindi na po maitsuraan yan. Yan ah. Ay, maano naman po siya, malinaw siya. Yan ah. Silaw kasi. Hindi masyadong ano. Pero ano na po siya. Kita naman, mas ano siya. Yan ah. Ito, luma-luma na to. Hindi ko na tuloy linisin. Wala na rin, maitim na to, to dati. Ito yan. Pag malilinis to, okay pa to. Pero hanggang dito lang po muna at maraming maraming salamat. Kumbaga, yung linis na inaasahan natin, yung talagang linis na linis na, ano, mahirap pong maglinis ng ganun. Yung pang ating isi-search kung may mga makikita pa tayo magandang palinis. Sa metal polish po kasi, ano siya, nalilinis naman talaga siya. Ang problema, yung mga mancha-mancha talaga na ano, parang mahirap na po yata talaga linisin ng barya pagka maduming madumi na. Dati ito naman, nung binabad ko sa kalamansi, ang itim na po talaga nito. Tapos ngayon, pagka kinuskos mo naman ng metal polish, yung ganito po yung nangyayari, nagiging makintab siya. Kaya lang yung itim nandiyan pa rin. At least, ano siya, nawawala naman po yung ano niya, dumi niya. Alam, may mga tira-tira. Okay po, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala, pagtangkilik sa aking munting channel. Sa mga silent viewer po natin dyan, yan, sana ay mag-subscribe din po kayo. At paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po. Sana huwag niyo pong skip ang ating ads kasi Pag ako nag full support po, talagang full support naman po. Yan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.